Hello? Hello, Lynette?
Ay, Nay, magandang gabi ho. Kumusta na po?
Lynette, umuwi ka na, anak. May problema tayo.
Ang Chamiling mo nawawala. Ano ho? Paano nawala? Pwede ba naman yung bigla na lang nawala si Chamiling?
Baka nakidnap.
Nay naman, mayayaman lang po ang kinikidnap.
Naku, eh, ewan. Sila ni Sonny nagtalo kagabi.
Ha? Ate, bakit? Tungkol saan? Ate! Ate, oh, di ba ikaw naman, alam mo na si Chamiling, kung minsan may kakulitan din yun. Di ba dapat pinagpapasensyahan mo na lang? Sana hindi mo na pinatulan.
Ano? Ako ang sinisisi mo?
Hindi naman sa ganun, ate. Naisip ko lang baka nagtampo. Hindi ko rin alam.
Eh, yun ang problema eh. Wala kang alam. Kasi wala ka dito. Nilayasan mo kami. Nandun ka sa Maynila, nagpapasarap. Tapos eto ka ngayon. Kala mo sinong pilato nagmamagaling na alam ang sagot sa lahat ng problema. Ano ba pinagmamalaki mo?
Ate, wala akong pinagmamalaki. At ate, hindi ako nagpapasarap sa Maynila, ha? Wala rin ako masamang ibig sabihin, ate.
Ngayon gagawin mo pa akong...
Sonia, Elenita, tama na yan. Imbes na hanapin natin si Miling, nag-aaway pa kayong dalawa.
Nakakapika na ho itong magaling ninyong anak eh.
Ate, ano ba talaga ang galit mo? May kasalanan ba ako sa'yo?
Ay naku, wala! Wala kang kasalanan. Wala kang ginagawang mali. Ang galing-galing mo nga eh. Kung di ka ba naman magaling, nilayasan mo kami. Lahat ng responsibilidad mo, iniwanan mo. Pagkatapos ngayon, ikaw pa rin lumalabas sa bida.
Ate, hindi ko tinatalikuran ang obligasyon ko sa pamilya. Tsaka ate, lahat naman ng ginagawa ko para sa atin ito eh.
Yun ang pinapalabas mo para sa ating lahat. Ano ba mas mahalaga doon sa Maynila kaysa pamilya mo? Lynette, may kasunduan tayo. Usapan natin, magkakasama tayo. Tayo magtutulungan habang buhay. Pero nilayasan mo kami. Ibig sabihin nun, bahala na kami sa buhay namin.
Ate, hindi.
Gagawin ko na lang mag-isa ang inay, ang mga tiyahin natin, ang negosyo. Hindi naman para sa lahat yung ginagawa mo eh. Para sa sarili mo lang yun.
Ate! Ate, hindi!
Ano po yun, ma'am?
Pakicheck lang yung tubig at langis.
Oo.
Tato.
Sino to?
Daddy mo, kausapin mo.
Daddy,
Dondon, nasaan ka? Kanina ka pa hinahanap ng yaya mo ah.
nandito po ako sa kotse ng kaibigan niyo.
Kaibigan, sino kaibigan?
Sino ka daw?
<laughs> Tato, ang dali mo naman makalimot.
Anong ginagawa mo sa anak ko?
Wala pa naman. Bakit? Anong gusto mong gawin ko sa kanya? Akala ko ba nagsasaya na kayo dahil nakalaya ka na ulit?
Ibalik mo ang anak ko ngayon din. Kung hindi, ididemanda kita ng child kidnapping.
<laughs> Siya nga. Anong mas masama? Kidnapping o... Sige, magsumbong ka sa mga pulis. Baka gusto mo mangyari sa anak mo nangyari sa anak ko.
Sandali, sandali lang. Ano bang kailangan mo?
Katarungan, Tato.
Galing, baka naglalaro lang sa playground.
Magkano? Sabihin mo sa akin kung magkano.
Hindi magkano. Hindi ko kailangan ng pera niyo.
Eh ano? Anong kailangan mo?
Ikaw, palalayain ko lang ang anak mo kapag inamin mo sa korte ang tunay na nangyari. Ang buhay ng anak mo o ang kalayaan mo. At
Tato! Tato, nanganganib ang buhay ng anak natin.
Eh anong gusto mong gawin ko? Magpakulong?
Hindi ba mahalaga sa'yo ang buhay ni Dondon?
Sinabi ko bang hindi? Kayo, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Oh, bakit ka nakataxi? Asan yung kadate mo? Hindi ka man lang hinatid?
Salamat uli, Bonnie, ha?
Ano ba talaga nangyari?
Bonnie, pagod na ako. Siguro ikaw rin. Magpahinga na lang tayo ngayong gabi. Bukas ko na lang ikikwento sa'yo.
O sige.
Salamat uli.
Mommy? Mommy? Don't cry. I love you naman eh.
I love you too, baby. Very, very much. I love you very much. You sleep na.